Tinayo ng dekada 70 ang 5-star beach resort na ito at naging isang pamosong pasyalan sa La Union.
Nakita nung kasama namin, yung sumilip <laughs> sa kanya, ano yun? Kinilabutan ako, brad, parang may umano sa kamay ko. Parang ito yun, oh, lakas ng kilabot. Joe, may gumalaw dun sa gilid, oh. Dun sa may pinto. May gumalaw dun, brad.
Madalas kami pumupunta sa mga abandoned na lugar, mga abandoned building at haunted house. Isa sa pinakapaborito namin ay ang Cresta del Mar. Medyo may liwanag pa nung umalis kami ng bahay. At mahigit 4 na oras na biyahe ang biniyahe namin mula Manila hanggang Bauang, La Union.
Babalikan natin yung Cresta del Mar ngayon. Nasa biyahe na kami, nandito na kami sa NLEX. Sa NLEX na kami. Mamaya nandun na tayo. Ikaw, ano masasabi nyo? Kaya nyo ba?
Kakayanin.
Ikaw? Chicken. Basic lang daw, pero titignan natin. Tignan natin ang tapang nitong mga to mamaya.
At sa haba ng biyahe namin, minabuti na muna namin na mag-stop over muna para makakain at para makapag-CR para walang sagabal sa biyahe. At ganun na nga, inabot na kami ng gabi sa daan. Madilim na nung makarating kami sa Cresta del Mar. At pagdating namin sa lugar, hindi na kami nag-aksayang ng oras pa.
Ang baho. May tayo ng paniki.
Nilibot na namin agad ang lugar.
Ako ba dyan? Ito, yung paniki oh. Lumilipad oh.
At alam namin na hindi lang mga paniki ang mga nakatira dito ngayon. May mga nakatira din dito mga elemento at mga ligaw na kaluluwa.
Tangin ng paniki. Dati bukas pa to, nakapasok pa kami rito.
At lumipat kami ng ibang pwesto at para malibot din namin ang ibang lugar dito.
Nadaanan ko ang isang kasama ko na nagsasagawa na ng spirit box session niya, kaya nakisali na ako.
Di ba ikaw yung bata? Pwede ka bang magparamdam uli? Pasensya ka na kung natakot ka, marami na kami ngayon dito.
Uy, pumupula.
Tama. Tama.
Pumupula, Brad.
At biglang pumapalo ang EMF meter ni Joe. Mukhang nandito nga yung bata.
Pwede mo bang hawakan pa yan ng matagal? Patunay na malakas ang iyong spirit.
Pumapalo, Brad.
Palo, lakas niya.
Pumapalo.
Pumapalo guys yung ano,
Yung EMF meter ni Joe. Sige nga, pailawin mo nga ulit kung nandito ka, bata.
Nandito ka pa ba? Hey guys.
Yun na naman, Brad.
At bigla ako nakakita na may parang gumalaw sa may pintuan doon sa gilid. Kaya hinabol namin ni Joe.
May gumalaw dun sa gilid, oh. Dun sa may pinto. May gumalaw dun, Brad. May gumalaw dito. Tanga, nakakatakot. Dito sa gilid, Brad. Dito. Oo, may gumalaw dyan. May gumalaw dyan. May gumalaw dyan, Brad. May gumalaw dyan, Brad. May gumalaw.
At maya-maya pa, naghiwa-hiwalay kami nila Joe para malibot namin ang iba pang mga lugar dito.
Ito yung balite, oh. Dito tayo sa taas. Tara. Dito tayo, guys, sa taas. Saan ba daan ito, Mark?
At sa puntong ito, bigla ako na naman nakita ang swimming pool. Ito yung pinakakinakatakutan ko dito sa Cresta del Mar dahil dito raw nagpaparamdam yung bata.
Grabe. Ito yung swimming pool. Ito yung bata, di ba?
Sa sobrang kalumaan ng lugar na to, ang swimming pool na to ay hindi mo na makikita ang ilalim dahil sa sobrang labo. At ayon sa mga narinig namin, dito rin daw nagpaparamdam yung bata dahil dito raw siya nalunod. Umakyat kami rito sa second floor. Nakakatuwang isipin na dito pala talaga lahat ginaganap kagaya ng mga birthday parties, weddings at kung anumang okasyon. At ang nakakamangha pa dahil dito daw ginanap ni Miss Susan Roces ang kanyang 24th birthday sa lugar na to.
Daming paniki dyan, Mar. Oo, kasama yan.
Ilaw ako ng ilaw.
At sa paglalakad namin, bigla akong may narinig na parang maliwanag dun sa dulo. Kaya napahinto ako.
Dito yata ako nakakita ng bulaklak dati. Nawala na.
Nung nakita ko itong mga bulaklak na to, biglang sumagi sa isip ko talaga yung mga taong yumao. Kaya ang bulaklak na ito ay para talaga sa mga patay. Kaya kinabahan ako ng mga time na yon.
Ano, bulaklak yan, oh. Bago-bago pa, oh. Dulo guys. Kasi bahay na yung gilid nito. Ayan, may ilaw.
Isang kwago yung nakita namin habang nag explore kami dito sa Cresta del Mar. Napakaganda niya sa gabi.
Yung mga ito pagaspas.
Doon tayo sa pinakadulo.
Nagpatuloy kami sa aming pag-ikot hanggang sa marating namin kung saan yung banquet hall na pinagganapan ng birthday ni Miss Susan Roces noong 1982.
Uy. Shit. Itong banquet hall na to. Meron flashlight eh. Uy. Mga paniki yun. Dami oh. Itong banquet hall na to, dito ginanap.
Wala naman kaming naramdaman dito sa taas, kaya nagpasya kaming bumaba na sa may bandang swimming pool.
So guys, balik tayo dun kila Joe. Baka nandun pa sila. Baba tayo. Tayo sa baba, Paul.
At binaba na nga namin ang bandang swimming pool na kung saan doon daw nalunod ang bata na nagpaparamdam daw dito sa Cresta del Mar. Grabing kilabot talaga ang mararamdaman mo pag nandito ka sa bandang swimming pool.
Bunker. Dito guys, nalunod daw yung bata. Swimming pool na to. Dito natin narinig yung bata eh, no?
Oh, sino gusto mo muna?
Ako muna. Ay.
Sige.
Nagpunta kami ulit dito sa spot na to kung saan namin dinaos yung spirit box session namin dati nila Joe.
Baba tayo, Joe.
Sige, sige, sige.
At susubukan natin ikutin ulit baka sakaling meron tayong maramdaman dito sa taas na to.
Oh, shit. Shit, shit.
At dito kami nakarinig ng iyak ng bata.
Malamig dito. Tao ba dyan? May tao? Dito may sumilip, Mar. Doon nakita ni Nog, no? Dito. Paul, dito tayo, Paul. Sa may sumilip. Tara.
Habang nilalakad ko tong hallway na to, nag-alay ako ng isang dasal dahil dito kami nakaranas ng kakaiba.
Uy. May sumisit-sit, ha.
Hindi, yung ano yun.
Yung, dito may sumilip. Tao ba rito?
Dito may sumilip dito. O, dahan-dahan lang ah. Ito guys yung ano, yung mga kwarto-kwarto dito. Anong petsa? Hindi ko alam kung anong petsa. Ayun, meron. Kailan to? Hindi ko makita kung anong petsa eh. 10,000 pesos. Hindi ko makita yung petsa. Wala akong petsa nakikita.
Dito sa spot na to, dito kami nakakita ng magagandang picture ng Cresta del Mar noon.
Ang laki nito.
At nakakita kami ng isang kalendaryo mula pa ng 2005.
2005? Ilang taon na kaya itong abandon? Hindi namin alam guys kung ilang taon na itong abandon, pero nakita namin may kalendaryo dito, 2005. Creepy siya. Dito namin narinig yung bata eh. Tumatakbo, tapos umiiyak. Dalawa kami ni John noon eh.
Yung mga ano, negative oh. Ano,
At dito nga namin natagpuan ang mga lumang larawan ng Cresta del Mar noon. Napakaganda at kamangha-mangha ang kanyang itsura noon.
tsura ng Cresta dati oh. Asul pa yung ano. Asul pa yung tubig.
Oo nga, ang ganda.
Ang ganda pala dati ng Cresta del Mar. Grabe. Nakaka-amaze yung itsura niya. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng Cresta del Mar dati.
Ayun, kita mo.
Mismo yung ano.
Ganda eh, no?
Oo, ito oh. Yung night time. Ganda. Ganda ng Cresta.
Sa
Ah, yan. Hindi ko nakita yan.
At dito nakita pa namin yung mga presyo ng pagkain noon dito sa Cresta del Mar.
Ang mahal na niyan dati.
Brown Waffles 48.
Ang mahal na niyan dati.
Mura, no?
Ayan, oh. Tingnan nyo guys yung mga presyo ng pagkain dati. Oh.
Sobrang mura at affordable pa dati.
Grabe, no?
Oh, souvenir.
Ito talaga pinaka-paborito kong tignan, eh. Oh.
Ang ganda.
Ganda. Ang ganda ng Cresta del Mar dati.
Tsaka ito yung nighttime.
Ayan, oh.
Ito siguro yung pinaka-opisina niya.
Ayan.
Kasi may mga files pa dito eh.
Grabe. Ganda pa.
Makikita mo yung mga presyo ng mga binibenta.
Nakaka-amaze guys yung itsura ng Cresta del Mar dati. Yung cameraman ko, si Paul. Mag-spirit box session na kami. Susubukan namin makipag-usap ulit doon sa bata, yung white lady daw na nagpapakita rito sa Cresta del Mar. May balita ko nung napanood ko yung sa GMA, may kapre pa daw dito sa may balite, yung malaking balite.
Ito guys, set up na natin to. Gagamitan natin siya nito. Tsaka itong voice recorder na to. So umpisahan na natin mag spirit box session.
Sinet up na namin ang mga gagamitin namin para sa spirit box session na gagawin namin.
Naka-on na siya. Dito pala ako tumingin, hindi dito sa screen. <laughs> Jo, dito Jo, sumimil nagpakita Jo. Kay Nog Nog dito sa may pinto. Yung dati.
At dito ulit kami sa spot na to dahil dito kami nakaranas ng maraming experience about sa paranormal.
Hindi nagpakita kay Nog Nog. Dito, dito. Uy! Yung paniki. Oh, yung sumasayad. Ayan mga guys. Jo! Nagre-response oh.
Kakalapag ko lang ng REM pod ko. Pero tingnan nyo naman, hindi na siya maintindihan at hindi na siya tumitigil.
Ayan guys, nagre-response siya. Actually, dito nakita nung kasama namin yung sumilip <laughs> sa kanya. Ano yun?
Ramdam ko talaga na may tumapik sa akin dito na para bang ayaw nila kaming nandito ngayon.
Kinilabutan ako pre, parang may umano sa... Yung sumilip, yung sumilip, yung sumilip. Parang ito yun, ang lakas ng kilabot ko. Parang ginanon yung kamay ko.
At hindi ko maintindihan ang kilabot na nararamdaman ko ngayon.
Napagganon ako eh. Dito, dito, dito kasi sumilip. Dito kasi oo.
Narinig mo yung si Weapon?
Nakuha na yan. Nakuha na ni, ano, ni Paul. Dito, parang may tumapik sa kamay ko.
Pwede ka ba magsalita?
Nakakarinig kami ng mga sipol, sitsit at kung anumang mga kaluskos dito sa taas na hindi namin alam kung saan nagmumula.
Sumisit-sit. Sino sumisit-sit?
Wala. Kanina ko pa naririnig yan. Oh. Oh, response. Kaya mo bang...
So, sabi ko sa inyo, ang lakas eh. Sabi ko sa inyo, ang lakas eh. Ang lakas talaga. Anong pangalan mo? Pwede bang malaming malaman kung anong pangalan mo? Kung ikaw ba yung tumapik sa akin dito? Grabe tumapik sa akin.
Sinusubukan namin kausapin kung sino man yung tumapik sa akin kaninang kaluluwa o kung ano man yun.
Parang tumigil talaga pa to.
Andyan lang siya.
Andiyan lang siya, no? Andiyan ka lang ba? Pwede ka bang makipag-usap sa amin kung okay lang?
Pwede ka bang magsalita?
Grabe.
Yung pangalan mo? Kung kailan pala nandito kami?
Ha? Nasaan ka ba?
Pwede ka bang magparamdam? Dito nga ako, para nakikita ko siya. Takot ako rito. Pwede ka bang...
Ibang klase talaga yung nararamdaman ko dito sa kwarto na to.
Takot ako rito sa likod. Natakot ako rito sa likod.
Okay lang ba na nandito kami?
Sa loob? Oh, babae talaga yung sumasagot.
Oo.
Yun oh.
Uy! Nasa likod kami. Parang demonyo eh, no?
Uy. Nabibigla ako eh. Ay, oh, yun oh. Babae pre. Babae yung boses. Babae pre, babae.
Sige, lumapit ka. Nag-spike.
Gumamit na kami ng EMF meter ni Joe. Baka kung sakali man dito siya makipag-usap dito sa gamit namin na to.
Pwede ka bang umupo dyan sa kama kung nandito ka?
Babae.
Putang ina, ano sabi niya?
Babae na.
Parang sabi niya, nandyan na.
Oo, parang gano'n. Nandyan na.
Nanayo talaga ang balahibo ko rito nang narinig kong sumagot sa spirit portal na dala namin ni Joe.
Sige nga, hawakan mo nga to. Hawakan mo nga yung EMF.
Babae pre. Sasalita oh. Sundan mo nga ako rito, Paul. Dito tayo. Dito tayo, Joe. Diyan ka lang, Pat, ha?
Lumipat kami ng pwesto, baka sakaling dito siya magpakita or magparamdam.
Ulo ko. May kasama ba kami rito ngayon? Pwede ka bang magpakita sa camera ko?
At ginamitan ko na nga ng voice recorder, baka sakaling dito natin siya makausap yung babae nagsasalita sa portal ni Joe.
Meron ba kaming kasama rito ngayon? Kung may kasama kami rito ngayon, pwede ka bang magsalita dito sa daladala ko? Gusto mong sabihin, sabihin mo rito sa daladala ko. Kung may kasama kami rito ngayon, pwede ka bang magsalita dito sa daladala ko? Gusto mong sabihin, sabihin mo rito sa daladala ko.
At ganoon na nga, wala tayong narinig na response galing sa kanya. Kaya nag-decide akong lumipat ng pwesto, baka sakali pag doon ako nag-voice recorder ay makarinig tayo ng magandang response galing sa kanya.
Lakas talaga rito. Kung may kasama kami rito ngayon, pwede ka magsalita dito sa dala-dala ko. Itong device na dala-dala ko. Meron ba kaming kasama ngayon dito? Kung may kasama kami rito ngayon, pwede ka magsalita dito sa dala-dala ko. Itong device na dala-dala ko. Meron ba kaming kasama ngayon dito? At ilan kami, at ilan kayo ba dito ngayon? Nakasama namin, ilan kayo? Kanina pa yan, oh. Walang nagsasalita. Kanina pa yan, umiilaw yan, brad, oh.
Alin?
Yung REM pod, kanina pa yan. Ayaw tumigil. Wala na.
Napansin ko lang na ang REM pod namin ay hindi tumitigil sa pag-ilaw.
Iilaw ulit. Sige nga, kung nandito ka, pailawin mo nga ulit.
Kaya nung sinabi kong pailawin mo nga, umilaw talaga siya.
Ngayon na, ngayon na. Pailawin mo ulit. Ngayon na. O, yun, oh. Brad, umilaw na. Kita nyo yan, guys. Grabe yung response. Maraming salamat at nakikinig ka sa amin. Salamat sa pakikipag-usap, pakikipag-communicate. Parang may, pakiramdam ko parang may demonyo rito sa REM pod. Baka sakali.
Nag-reset ako ng REM pod ko at baka sakaling tumigil yung ilaw at mapalitan ng bagong frequency.
Ay, ayaw pa rin, oh. Ano pa rin siya, oh.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung ilaw niya.
Umiilaw pa rin siya. Ha? Ano sabi?
Naglakad kami dun. Sino ba? Sino bang kasama namin? Isa ka bang babae?
Babae, boses babae.
Babae o lalaking espiritu? Pwede mo bang pakikumpirma sa amin? Pwede mo bang sabihin? Pwede mo bang sabihin anong pangalan mo? Babae ka ba o lalaki?
Ayoko.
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 Ayaw mo. Bakit? Ayaw mo ba na nandito kami?
Ayan na naman siya. Ayoko. Ayoko na dito. Kilikilabot ko. Tapos kapul. Ayoko dito. <laughs> Yung kilabot ko, grabe.
Ayaw mo ba na nandito kami?
Babae nga.
May gusto ko bang iparating sa amin?
Babae, bro.
Ilan kayo na nandito ngayong gabi? Ilan kayo? Ilan kayo na nandito ngayong gabi? 24?
12 po.
12 po!
12 po.
Grabe, napakalinaw ng sagot sa mga tanong namin.
Kilabutan ako. Magpapagpag ako nito. Sa akin umapit eh. Dito oh.
Anong pangalan mo? Ikaw na nakikipag-usap sa amin. Anong pangalan mo?
Marivic.
Ha?
Marivic.
Marivic?
Marivic. Malinaw, brad. Malinaw.
Marivic!
Marivic.
Anong dahilan ng pagkakamatay mo?
Isa ka ba rito sa mga nagtatrabaho dito dati or isa kang bisita sa resort na to? Isa ka bang trabahador dito dati, Marivic?
Marivic! Ikaw nga ba yan? Ilang taon ka na, Marivic?
Ilang taon ka na, Marivic?
Tagal niya sumagot. Ilang taon ka na, Marivic? Pwede ba namin malaman kung ilang taon ka na? Kung anong edad mo? Nung namatay ka? Habang buhay. Habang buhay na ano? Bakit ka namatay? Anong kinamatay mo, Marivic? Ang tagal niya sumagot eh. Kanina ang bilis eh.
Oo nga.
Parang wala na siya rito. Parang wala na siya rito.
Nakatayo na ako dito, wala na oh.
Oo. Oo.
Nasaan ka? Uy!
Sandali kaming tumahimik at baka meron tayong marinig na bumulong at mai-record natin sa ating mga kamera.
Wala na yun dito oh. Uwi? Uwi?
Oo daw.
Ba, pinapauwi mo na kami. Gusto mo na ba na umalis kami dito?
Baka nananahimik na siya rito, Brad. Uwi na daw. Uwi na daw tayo.
Ayaw mo ba na nandito kami?
Linaw.
Ayaw mo ba, Marivic?
Baka ayaw mo ba ng istorbo? Ayaw mo ba ng naiistorbo, Marivic?
At mukhang pinapaalis na kami sa lugar na to dahil mukhang ayaw niya na ng istorbo dito.
Pasensya ka na ha. Nagpunta kami rito para sumagap ng totoong ebidensya ng paranormal. Kaya ngayon, medyo nakahanap naman kami. Nakaramdam naman kami. Nakaramdam ako kanina. Hindi ko pwede ako pwede.
Ingay daw, oh.
Ingay.
Ingay.
Ingay daw natin. Nagagalit, Joe.
Kaya mo bang hawakan yung pinaka niya? Kaya mo gawin blue, Marivic? Pag ginawa mo yun, aalis kami. Sige.
Oh, pag naging blue yan, Marivic, yung ilaw, aalis na kami.
Sige, hawakan mo lang yan. Sige pa, hawakan mo lang.
Hawakan mo lang, Marivic. Kapitan mo, kapitan mo. Diyan ka kumapit.
Hawakan mo.
Lumapit ka sa antena. Pag umilaw ng kulay blue yan, aalis na kami. Ilaw ko, Brad. Maangal na, Brad, eh. Sabihin mo yung gusto mong sabihin, Marivic, para umalis na kami. Ang linaw kanina ng sabi, no?
Kaya mo bang gawing ano? Orange na lang.
Nakipag-deal kami sa espiritong nakakausap namin na pag ginawa niyang kulay blue ang ilaw ay aalis na kami. Nang biglang
Temperature. Ayan na.
Ayan na.
Oh!
Oh, nag-blue na, Brad.
Tingnan mo.
Nag-blue na, Brad.
Lakas, uy!
Ang lakas.
Lakas niya, pre.
Ilaw lahat.
Ayan, umalis na raw tayo, Brad. Pinapaalis na tayo. Sabi natin, pag nag-blue, aalis na tayo.
Tumayo balahibo ko.
Joe, ikaw ang kumuha. Takot ako eh. <laughs> Ikaw kumuha, Joe. Ikaw dumampot.
Temperature. Ibig sabihin, ano siya, no, nag-temperature siya, tapos hinawakan niya.
Gago. Oo. Nag-ano siya, pag sabi natin na pag ginawa mong kulay blue yung ilaw niyan, aalis na kami.
Oh, ayan oh.
Oh! Ay! Yan oh.
Hindi lang blue.
Hindi lang blue, Brad, lahat, lahat.
Ano, ayan oh. Mismo.
Lahat oh.
Kadalasan sa REM Pod ang kulay niyan is kulay green pag may sumayad sa kanya.
Balik na daw tayo, Jo. Balik na yan, Jo. Balik na yan.
Pero ngayon, iba-ibang kulay, lahat yata ng kulay ay umilaw.
Oh, parang sumasakit nga yung ulo ko eh.
Violet, violet.
Parang sumasakit nga yung ulo ko eh. Kunin mo na, Jo.
Teka lang, teka lang, pre.
Oh, Brad, nagagalit na, Brad. Naninigaw na.
Sumisigaw.
Atras, atras, atras kayo, atras kayo.
Maraming salamat po.
Atras kayo, atras kayo.
Salamat po.
Jo, pabot. So, Marivic, maraming salamat sa'yo, ha. Hindi ka na namin guguluhin.
Baka
Oh, di ba? Sige nga, magpalipad ka nga ng gamit dito.
pwede ka bang gumawa ng kalabog?
Pwede ka bang gumawa ng ingay, ng kalabog, o pwede ka sa amin magpakita?
Andito ka sa kwarto na ito, no?
Pwede ka sa amin magpakita.
Andito ka sa kwarto na ito. Tama na, pre.
Andito nga, oh. Pumapalo, oh.
Positive.
Pumapalo, Brad.
Hmm?
Pumapalo.
Positive.
Pumapalo, Brad.
Oo. Oh, lakas eh, oh.
Ayan, no?
Naistorbo ka namin.
Tara, tara, tara. Atras, atras.
Nakuha mo yung ano?
Oo.
Yung receiver mo.
Oo. Ito, ito, ito. Sakit sa ulo. Guys, kinuha ko na yung ano kasi pag sabi namin na Marivic, pag ginawa mong kulay blue yung kulay nito, aalis na kami. Nagkulay blue. Kaya narinig nyo naman yung sigaw kanina.
Talaga lumalakas intensity ng
Oo. Yung EMF mo, pumapalo rin, Brad.
Oo.
Hindi lang yung REM Pod ko. Ano mga guys, magpapaalam na kami.